Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na lumikha ng liwanag at gumawa ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng Kanyang salita ay pumarito sa lupa sa ikalawang pagkakataon. Noong nineteen forty-eight, nang malambot na ang mga sanga ng puno ng igos na natuyo ng isang libo at siyam na raang taon at umusbong na ang mga dahon, si Cristo ay dumating sa Korea at nagsimulang mangaral ng Ebanghelyo. Ang lupain na prinopesiya ng mga propeta ng Israel bilang ang lugar kung saan muling darating si Cristo ay ang pinakamalayong sulok sa kadulu-duluhang bahagi ng lupa sa silangan, ang Korea. Pinili ni Cristo na magdusa para sa ating kaligtasan. Gayunman, hinangad lang natin ang tinapay para sa katawan natin, sa halip na tinapay ng buhay para sa ating kaluluwa.
예수님이 주시는 그 생명의 언약, 내 살을 먹고 내 피를 마시면 너희 속에 생명이 있느니라. 그 이상 큰 이적이 없습니다.
Ang tinapay ng buhay ay ang laman at dugo ni Kristo. Kumuha kayo, kainin ninyo, ang tinapay ng Paskwa ay ang aking katawan. Ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Kinailangang dumating si Kristo sa ikalawang pagkakataon, daladala ang Paskwa ng bagong tipan para iligtas tayo. Bago bumalik si Kristo sa langit, isang bagay lang ang hiniling niya. Ito ay ang makatanggap ka ng kaligtasan. Kung hindi dumating si Kristo sa lupang ito, hindi natin malalaman kung ano ang pag-ibig. Kung hindi nagdusa si Kristo, hindi natin malalaman kung ano ang sakripisyo. Kung si Kristo ay nanatili lang sa langit, hindi natin siya pananabikan.
Mahal natin si Cristo na dumating sa ikalawang pagkakataon para iligtas tayo. Naririnig mo ba? Naririnig mo ba si Cristo na kumakatok sa pinto ng iyong puso? Mahal ka ni Cristo. Nais ka niyang bigyan ng buhay na walang hanggan.